Okay, so nandito tayo sa labas. Nandito tayo sa labas ngayon and medyo maingay. Hindi lang medyo maingay talaga dito, pero matagal ko na talagang gusto to eh. Matagal ko nang gusto na mag-reading dito sa labas. Matagal ko nang gustong gawin to, konektado sa nature. Sariwang hangin yung nalalanghap. Yung hangin talaga na natural, yung hindi mo na kailangan ng electric fan, hindi mo na kailangan ng aircon. Kasi sa kwarto, electric fan o kaya aircon. Eh, ano kasi yun eh. Parang, basta hindi ko feel. Wala na ako choice. Kailangan ko mag-electric fan, mainit eh. Kung meron sang location na tahimik, yung malapit lang dito sana sa amin, yung tahimik, yung meron kasi ako na-imagine na location eh, yung tahimik lang, yung kahit sa damo ka lang umupo, yung ganun. Tapos sasandal ka sa puno, ganun. Tapos magre-reading ka doon. O kaya sa dagat, ganun, yung mga ganun. Kaso malayo kasi ako sa ano, sa dagat. Medyo malayo kasi ako sa dagat. And yun. Kaya uumpisahan ko lang muna dito and hopefully sa future, di ba, baka nasa dagat na tayo o nasa isang palayan or bukiran. Mas maganda yung ganun. Okay. So, everybody's welcome sa reading natin today. Once again, I do apologize sa ingay, sa background. I hope gumagana yung ating noise cancellation ng bonggang-bongga. Okay? So, everybody's welcome sa reading na ito. Okay? So, tingnan natin. Kukuha ako ng card sa parang outside, inside. Okay? Sa'yo at saka sa outside. Ganon. So, umpisahan natin sa'yo. The Six of Wands. Ang ganda ng card mo, my dear. This is energy ng success para sa'yo. Ang ganda. Sobrang ganda nito. So, ang nakukuha ko na energy sa kanya is parang maraming success ang parating sa'yo. Napakaraming success, napakaraming achievement. Okay, ang ganda ng card. Sobrang ganda. This is the Six of Wands, energy ng success. Okay, so punta tayo sa outside. Tingnan natin kung ano meron sa outside. Outside is the star. Okay, si star. You are being guided. Meron kang spirit guide. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Naglalaro yung pusa ko sa baba. <laughs> Yung ilaw, nagkukurap-kurap. Ayan. So, meron ka ditong spirit guide. Ayan, oh. So, meron ka ditong spirit guide. Ayan siya. Parang ginaguide ka niya sa lahat ng mga ginagawa mo. Ayan. So, napakaganda. Meron kang spirit guide. Ayan. Parang pinagmamasdan ka niya sa langit. Baka kapamilya mo to.
Pinagmamasdan ka niya sa langit. Ayan. Binubuhusan ka, ginagabayan ka niya eh. Ginagabayan ka talaga niya. Ayan, no. Parang sinasabi nga dito na nandyan lang siya sa taas, nakagabay sa'yo, pinapanood ka lang. Okay? So, pasalamatan mo siya. Okay? Pasalamatan mo siya, magtirik ka ng kandila after this reading. Kung sino man yung naaalala mo, pagtirik mo siya ng kandila and magpasalamat ka kasi ginaguide ka niya. Pinagdadasal niya na maging successful ka sa buhay. Okay, ayan siya. Oh. Ginaguide ka niya. So, next, tingnan man natin. Balik tayo sa inside. Okay, the devil. Okay. So, may devil. So, nakukuha ko ngayon, parang ginugulo ka nito. Okay, ginugulo ka nito. Posibleng, basta, teka, teka. Ang nakukuha ko is posibleng, may nakukuha ako na parang kasama mo siya. Okay, parang tao ang nakukuha ko. Kasama mo siya ngayon. As of this moment, kasama mo siya. Okay, ginugulo ka niya. Dinidistract ka niya. Yun ang nakukuha ko. Posible din energy ng lovers to. Ayan o, kasi nandiyan dyan yung dalawa. So, posible din sa relationship to. So, ang nakukuha ko na message dito is parang huwag ka masyadong maging attached sa kanya. Kasi parang ginagamit niya yung emotion. Yun ang nakukuha ko ha. Ginagamit niya yung area ng emotion. Okay, parang nagpapaawa siya or something. Yun ang nakukuha ko dito, no? So, ginugulo ka nito. Isa pang energy is meron mga tao sa paligid mo, okay, na ayaw ka siguro maging successful, okay? So, be careful ka talaga sa evil eye, okay? Be careful ka. Devil eh. Kaso nasa inside to eh. So, posibleng inside nakapasok na sa buhay mo eh. Parang ina-entertain mo siya kasi sa inside card to eh. Tingnan natin yung outside. The Two of Pentacles, okay? So, kino-confirm nito na oo, pati din sa outside meron. Kasi kung makikita mo, ayan ka, sinusubukan mong ayusin yung buhay mo. Sinusubukan mo i-balance, ayusin. And kung makikita mo sa background, maalon. So, I can feel na parang may mga emotion sa paligid mo, ganon. So, pag pinagsama-sama natin yung message, sinasabi dito na parang mag-ingat ka kasi may mga tao na ayaw ka talaga maging successful. Okay, mag-ingat ka, may mga tao na ayaw ka talaga maging successful. Masyado ako na-bothered dun sa energy ng inside kasi dun lumabas yung devil eh. Kung yung devil lumabas sa outside, sasabihin ko na nasa labas siya, hindi pa siya nakakapasok sa buhay mo. Kaso, inside eh. So, ibig sabihin, nakapasok na siya sa buhay mo. Okay? Nandyan na siya sa buhay mo as of this moment.
Baka partner mo or somebody, mag-ingat ka. Basta yun lang sasabihin ko sa'yo, mag-ingat ka. Next card, balik tayo sa last two cards na lang to. Okay? Balik tayo ngayon. Okay? My dear, we have here the World card. Okay, ang ganda. Ang ganda ng palad mo, my dear. Nakikita ko dito na magiging successful ka talaga. Nakikita ko dito na kung ano yung mga manifestation mo, makukuha mo. Napakaganda ng card mo. Okay? Kung ano yung mga manifestation mo, makukuha mo. Talagang ganda. Six of Wands, World card. Yung devil lang talaga eh. Yung devil lang talagang nakagulo eh. Okay, so tingnan natin. Outside, last card na to, my dear, last card na to. The Justice. Ingat ka, posibleng energy ng air sign. Okay? Teka lang ha. Kasi si Justice is energy yan ni Libra. So, posibleng energy ng air sign, posibleng energy ng air sign, posibleng energy ng water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Meron din ako nakukuha dito na earth sign, ay Scorpio. Okay? Water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, okay. Gemini, Libra, and Aquarius. Okay, yun ang mga nakukuha ko over here. Hindi ko naman kino-close yung ibang mga zodiac sign. Pwede naman din sila. Pero si Justice kasi, Libra to eh. So, posibleng si Libra. Mag-ingat ka kay Libra. Parang may something si Libra. Okay, yun ang nakukuha ko. Si Libra, posibleng Gemini, Libra, Aquarius, o kaya water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Yun ang nakukuha ko. Nangingintab ako. <laughs> Hindi ako nagpulbo eh. Ayan. So, mga my dear, I hope na nagustuhan ninyo yung reading natin today. Nandito tayo sa labas. And kung nagustuhan mo to, mag-comment ka sa baba ng more para gumawa pa ako ng mas marami pang ganito. Okay? Kung nagustuhan mo lang naman. Pero kung hindi mo nagustuhan, eh, huwag ka na mag-comment, di ba? Para, di ba? So, my dear, ang ganda ng reading mo. Alagaan mo yung mga bagay na pinaghirapan mo. Kung ano yung meron ka ngayon, alagaan mo yan talaga. Maging matalino ka sa mga desisyon na gagawin mo, sa mga tao na nasa paligid mo, kasi lumabas si devil sa reading mo, hindi maganda yon. Outside and inside, may mga distraction. Yung outside, okay lang eh. Magagawa mo ng paraan yun, magagawa mong i-deadma. Pag nakapasok na kasi sa buhay mo, yun ang mahirap kasi bakit? Baka napalapit na sa'yo, minahal mo na, yung mga ganun, yun ang mahirap eh. So, gamitin mo yung utak mo, yung intuition mo, my dear, kasi posibleng ginagamitan ka lang ng strategy para hindi ka talaga maging successful, my dear. Okay? Lumaban ka. <laughs> Lumaban ka. Huwag mong sayangin tong opportunities na parating sa'yo. May Six of Wands ka, may World card ka. Ibig sabihin talaga, malaking blessing to, malaking success talaga to para sa'yo, my dear. Lumaban ka talaga. Kahit, basta lumaban ka. Sayang kasi nanghihinayang talaga ako. Okay? Kung Kung may mga tao na parang, ewan ko ha, nakukuha ko lang. Kung mayroon mga tao na parang gustong umalis sa buhay mo, hayaan mo lang, sige, paalisin mo lang. Huwag mo pipigilan, 'di ba? Kunyari sasabihin na, ayoko na sa'yo, hindi na kita mahal. Pigilan, huwag mo pigilan, hayaan mo sila. Hayaan mo silang umalis, okay? So, my dear, inaantok na ako. Ayun yung pusa ko sa likod naglalaro. So, inaantok na ako, my dear. I have to go. Maraming maraming salamat po sa panonood. This is a collective reading para sa lahat ng zodiac sign. Everybody is welcome over here. Pero, kanino ba talaga magre-resonate to? Sorry ha, muntikan ko na makalimutan. Magre-resonate to if you are, mas malakas yung resonate nito, my dear, if you are a fire sign, nang dahil sa Six of Wands, okay? Wands is energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. And if you are earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn, okay? And itong mga zodiac sign na to, energy ng fire sign at saka energy ng earth sign, you need to be careful sa energy ng water sign and then air sign. What a coincidence, di ba? Lahat ng zodiac sign nandoon. Kumbaga parang ang fire sign, baka hindi siya compatible sa, baka hindi ka compatible sa water sign. Parang ganun, di ba? Fire at saka water, baka hindi ka compatible doon. Tapos, earth sign, baka hindi ka compatible sa air sign. Parang ganun. So, yun ang nakukuha ko lang dito, my dear. Pero mas magre-resonate talaga to dun sa mga sinabi ko na zodiac sign, fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius, and earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Ganon. Okay? So, my dear, I have to go. Matutulog na po ako. Good night. Thank you so much for watching. Okay, so nandito tayo sa labas. Nandito tayo sa labas ngayon and medyo maingay. Hindi lang medyo maingay talaga dito, pero matagal ko na talagang gusto to eh. Matagal ko nang gusto na mag-reading dito sa labas. Matagal ko nang gustong gawin to, konektado sa nature. Sariwang hangin yung nalalanghap. Yung hangin talaga na natural, yung hindi mo na kailangan ng electric fan, hindi mo na kailangan ng aircon. Kasi sa kwarto, electric fan o kaya aircon. Eh, ano kasi yun eh. Parang, basta hindi ko feel. Wala na ako choice, kailangan ko mag-electric fan, mainit eh. Kung meron sang location na tahimik, yung malapit lang dito sana sa amin, yung tahimik, yung meron kasi ako na-imagine na location eh, yung tahimik lang, yung kahit sa damo ka lang umupo, yung ganun. Tapos sasandal ka sa puno, ganun. Tapos magre-reading ka doon. O kaya sa dagat, ganun, yung mga ganun. Kaso malayo kasi ako sa ano, sa dagat. Medyo malayo kasi ako sa dagat. And Yun. Kaya uumpisahan ko lang muna dito and hopefully sa future, di ba, baka nasa dagat na tayo o nasa isang palayan or bukiran. Mas maganda yung ganon. Okay. So, everybody's welcome sa reading natin today. Once again, I do apologize sa ingay, sa background. I hope gumagana yung ating noise cancellation ng bonggang-bongga. Okay? So, everybody's welcome sa reading na ito. Okay? So, tingnan natin. Kukuha ako ng card sa parang outside, inside. Okay? Sa'yo at saka sa outside. Ganon. So, umpisahan natin sa'yo. The Six of Wands. Ang ganda ng card mo, my dear. This is energy ng success para sa'yo. Ang ganda. Sobrang ganda nito. So, ang nakukuha ko na energy sa kanya is parang maraming success ang parating sa'yo. Napakaraming success, napakaraming achievement. Okay, ang ganda ng card. Sobrang ganda. This is the Six of Wands, energy ng success. Okay, so punta tayo sa outside. Tingnan natin kung ano meron sa outside. Outside is the star. Okay, si star. You are being guided. Meron kang spirit guide. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Naglalaro yung pusa ko sa baba. <laughs> Yung ilaw, nagkukurap-kurap. Ayan. So, meron ka ditong spirit guide. Ayan, oh. So, meron ka ditong spirit guide. Ayan siya. Parang ginaguide ka niya sa lahat ng mga ginagawa mo. Ayan. So, napakaganda. Meron kang spirit guide. Ayan. Parang pinagmamasdan ka niya sa langit. Baka kapamilya mo to. Pinagmamasdan ka niya sa langit. Ayan. Binubuhusan ka. Ginagabayan ka niya eh. Ginagabayan ka talaga niya. Ayan, oh. Parang sinasabi nga dito na nandyan lang siya sa taas. Nakagabay sa'yo, pinapanood ka lang. Okay? So, pasalamatan mo siya. Okay? Pasalamatan mo siya. Magtirik ka ng kandila after this reading. Kung sino man yung naaalala mo, pagtirik mo siya ng kandila and magpasalamat ka kasi ginaguide ka niya. Pinagdadasal niya na maging successful ka sa buhay. Okay, ayan siya. Oh. Ginaguide ka niya. So, next, tingnan man natin. Balik tayo sa inside. Okay, the devil. Okay. So, may devil. So, nakukuha ko ngayon, parang ginugulo ka nito. Okay, ginugulo ka nito. Posibleng, basta, teka, teka. Ang nakukuha ko is posibleng, may nakukuha ako na parang kasama mo siya. Okay, parang tao ang nakukuha ko. Kasama mo siya ngayon. As of this moment, kasama mo siya. Okay, ginugulo ka niya. Dinidistract ka niya. Yun ang nakukuha ko. Posible din energy ng lovers to. Ayan o, kasi nandiyan dyan yung dalawa. So, posible din sa relationship to. So, Ang nakukuha ko na message dito is parang huwag ka masyadong maging attached sa kanya. Kasi parang ginagamit niya yung emotion. Yun ang nakukuha ko, ah. Ginagamit niya yung area ng emotion. Okay, parang nagpapaawa siya or something. Yun ang nakukuha ko dito, no? So, ginugulo ka nito. Isa pang energy is meron mga tao sa paligid mo, okay, na ayaw ka siguro maging successful, okay? So, be careful ka talaga sa evil eye, okay? Be careful ka. Devil eh. Kaso nasa inside to eh. So, posibleng inside nakapasok na sa buhay mo eh. Parang ina-entertain mo siya kasi sa inside card to eh. Tingnan natin yung outside. The Two of Pentacles, okay? So, kino-confirm nito na oo, pati din sa outside meron. Kasi kung makikita mo, ayan ka, sinusubukan mong ayusin yung buhay mo. Sinusubukan mo i-balance, ayusin. And then kung makikita mo sa background, maalon. So, I can feel na parang may mga emotion sa paligid mo, ganon. So, pag pinagsama-sama natin yung message, sinasabi dito na parang mag-ingat ka kasi may mga tao na ayaw ka talaga maging successful. Okay, mag-ingat ka, may mga tao na ayaw ka talaga maging successful. Masyado ako na-bothered dun sa energy ng inside kasi dun lumabas yung devil eh. Kung yung devil lumabas sa outside, sasabihin ko na nasa labas siya, hindi pa siya nakakapasok sa buhay mo. Kaso, inside eh. So, ibig sabihin, nakapasok na siya sa buhay mo. Okay? Nandiyan na siya sa buhay mo as of this moment. Baka partner mo or somebody, mag-ingat ka. Basta yun lang sasabihin ko sa'yo, mag-ingat ka. Next card, balik tayo sa last two cards na lang to. Okay? Balik tayo ngayon. Okay? My dear, we have here the World card. Okay, ang ganda. Ang ganda ng palad mo, my dear. Nakikita ko dito na magiging successful ka talaga. Nakikita ko dito na kung ano yung mga manifestation mo, makukuha mo. Napakaganda ng card mo. Okay? Kung ano yung mga manifestation mo, makukuha mo. Talagang ganda. Six of Wands, World card. Yung devil lang talaga eh. Yung devil lang talagang nakagulo eh. Okay, so tingnan natin. Outside, last card na to, my dear, last card na to. The Justice. Ingat ka, posibleng energy ng air sign. Okay? Teka lang ha. Kasi si Justice is energy yan ni Libra. So, posibleng energy ng air sign, posibleng energy ng air sign, posibleng energy ng water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Meron din ako nakukuha dito na earth sign, ay Scorpio. Okay? Water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, okay. Gemini, Libra, and Aquarius. Okay, yun ang mga nakukuha ko over here. Hindi ko naman kino-close yung ibang mga zodiac sign. Pwede naman din sila. Pero si Justice kasi, Libra to eh. So, posibleng si Libra.
Mag-ingat ka kay Libra, parang may something si Libra. Okay, yun ang nakukuha ko. Si Libra, posibleng Gemini, Libra, Aquarius, o kaya water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Yun ang nakukuha ko. Nangingintab ako. <laughs> Hindi ako nagpulbo eh. Ayan. So, mga my dear, I hope na nagustuhan ninyo yung reading natin today. Nandito tayo sa labas. And kung nagustuhan mo to, mag-comment ka sa baba ng more para gumawa pa ako ng mas marami pang ganito. Okay? Kung nagustuhan mo lang naman. Pero kung hindi mo nagustuhan, eh, huwag ka na mag-comment, di ba? Para, di ba? So, my dear, ang ganda ng reading mo. Alagaan mo yung mga bagay na pinaghirapan mo. Kung ano yung meron ka ngayon, alagaan mo yan talaga. Maging matalino ka sa mga desisyon na gagawin mo, sa mga tao na nasa paligid mo, kasi lumabas si Devil sa reading mo, hindi maganda yon. Outside and inside, may mga distraction. Yung outside, okay lang eh. Magagawa mo ng paraan yun, magagawa mong i-deadma. Pag nakapasok na kasi sa buhay mo, yun ang mahirap kasi bakit? Baka napalapit na sa'yo, minahal mo na, yung mga ganun, yun ang mahirap eh. So, gamitin mo yung utak mo, yung intuition mo, my dear, kasi posibleng ginagamitan ka lang ng strategy para hindi ka talaga maging successful, my dear, okay? Lumaban ka. <laughs> Lumaban ka. Huwag mong sayangin tong opportunities na parating sa'yo. May Six of Wands ka, may World card ka. Ibig sabihin talaga, malaking blessing to, malaking success talaga to para sa'yo, my dear. Lumaban ka talaga. Kahit, basta lumaban ka. Sayang kasi nanghihinayang talaga ako. Okay? Kung may mga tao na parang, ewan ko ha, nakukuha ko lang. Kung mayroon mga tao na parang gustong umalis sa buhay mo, hayaan mo lang, sige, paalisin mo lang. Huwag mo pipigilan, 'di ba? Kunyari sasabihin na, ayoko na sa'yo, hindi na kita mahal. Pigilan, huwag mo pigilan, hayaan mo sila. Hayaan mo silang umalis, okay? So, my dear, inaantok na ako. Ayun yung pusa ko sa likod naglalaro. So, inaantok na ako, my dear. I have to go. Maraming maraming salamat po sa panonood. This is a collective reading para sa lahat ng zodiac sign. Everybody is welcome over here. Pero, kanino ba talaga magre-resonate to? Sorry ha, muntikan ko na makalimutan. Magre-resonate to if you are, mas malakas yung resonate nito, my dear, if you are a fire sign, nang dahil sa Six of Wands, okay? Wands is energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. And if you are earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn, okay? And itong mga zodiac sign na to, energy ng fire sign at saka energy ng earth sign, you need to be careful sa energy ng water sign and then air sign. What a coincidence, di ba? Lahat ng zodiac sign nandoon. Kumbaga parang ang fire sign, baka hindi siya compatible sa Baka hindi ka compatible sa water sign, parang gano'n, 'di ba? Fire at saka water, baka hindi ka compatible doon. Tapos, earth sign, baka hindi ka compatible sa air sign, parang gano'n. So, yun ang nakukuha ko lang dito, my dear. Pero mas magre-resonate talaga 'to dun sa mga sinabi ko na zodiac sign, fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius, and earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Gano'n. Okay? So, my dear, I have to go. Matutulog na po ako. Good night. Thank you so much for watching.